May mga kamag-anak akong dumating dito sa Calapan from Batangas. So, ipapadala natin ang mga ito. Ito yung mga pasalubong ko pa. Ayan, galing Japan. Ayan pa yung iba. May mga ilang nadagdag kagaya nito from Ninang Shelo. Ito yung, yung first box pa. So, ipapadala na rin natin. Ibinukod ko na yung mga ipamimigay natin sa ibang mga bata dito. Ayan. Ito galing kay Meldy pa to. Para sa kanyang pamangkin. Ngayon lang natin may, pa may papadala. Ito pa. At may nagpadala ulit sa atin ng shoes. Charang! Anim na! One, two, three, four, five, six. Etong isa, ibigay na natin kay Dex. Kasi para sa kanya talaga yan. So nabuksan na natin to, nabuksan na natin to. Itong tatlong bago ang bubuksan natin ngayon. <laughs> Thank you very much kay Ravi at kay Rose. Salamat, salamat, salamat. Charang, charang, charang. Charang. Ayan. <laughs> Ano ba? Enjoy lang, Rob. Stay happy. More and more and more blessings, Ravi and Rose. Ay, salamat ang bongga sa inyong dalawa. Thank you. Ow! My shirts! Ah, ganun din sa akin. Okay. Yan, malalaki din. Hindi ko nasusunod yung dalawa. Sobrang laki. Pero, ow! <laughs> Hindi kasi ano, nagkaroon ako ng mga ganitong shoes. Pero hindi pa ako nagkakaroon ng ganitong ano, ganitong Nike na yellow. Ayan. Ah. <laughs> So, thank you, thank you. And, ayan, meron pa rin yellow shirt. Okay, so eto na. Ayan. Daming shirts. Hoodie! Canada. And then, meron ulit. Marami tayong may share sa ating mga wow! Ayan. Ganda, diba? Ganda. <laughs> Meron tayong pangharabas.
Sino ba kasukat ko rito? Si Book nila hindi ko kasukat kasi maliit yun eh. Parang size seven lang yung size six. Kaya hindi siya makakahiram, pero ano to? Pwede kong pahiram sa iba. Sa mga kasama ko dito. Kung gusto nila. Halimbawa ay may popormahan at may magandang katerno din eh. Di go, okay lang yun. Hindi ako manyak sa shoes pero bumibili ako ng dalawa hanggang tatlo taon-taon. Isa lamang ito sa mga bagay na kailangan kong bilhin, hindi lamang ito talagang aking kailangan, kundi bilang premyo din sa aking pagkayod sa araw-araw. Bilang isang manggagawang Pinoy sa ibang bansa na pinipilit maibigay ang lahat sa minamahal na ina at makatulong kahit pa konti-konti sa iba pa mga kapamilya, sinisigurado kong hindi lamang sila ang meron, kundi pati ako. Kalimitan, I give the best for me. Namarn. Tuwing uuwi ako ng Pinas, itinataon kong bilhin yung isa sa tatlong binibili ko taon-taon. Tinatawag ko tong signature shoes ko sa pagbabakasyon. Converse noong two thousand eleven, Nike Air noong two thousand fourteen, New Balance noong two thousand sixteen, Vans noong two thousand seventeen, at Timberland noong two thousand eighteen. Bagamat syempre wish ko din sana may shoes collection ako, mas nananaig sa akin na ma-share na lamang mga ito sa pamilya. Kaya lahat ng nabili kong shoes ay sa kanila din napupunta. It's either hindi ko na sila naisusuot papabalik ng Japan or isinasama ko sa balikbayan box na sa aking bawat pag-uwi ay laging nauuna. Etong latest kong baby na binili ko nung Pasko, pero pauwi na naman ako, kaya bibili pa rin ako ng isang bago. Yung magiging signature shoes ko, diba? Pabayaan nyo na ako. Kailangan love yourself din tayo pag may time. At pampa-inspirasyon to para tuloy-tuloy ang bonggang kembot natin sa malupit na agos ng ekonomiya. <laughs> Ayan o, my new and my Pinas vacation shoes na matagal nyo nang hihintay. Simpleng-simple. Hindi ako masyadong in love sa kanya, pero wow, yung iba walang shoes, ako meron. Yung iba pudpud ng shoes, ang akin bago. Ano pa bang irereklamo ko? Diba? Punta na tayong airport. Gamitin na natin to. Ilakad na natin to. Pampa-good vibes.
Nabili ko ang damit ng inay. Naibili ko ang aking mga minamahal sa buhay. Naibili ko ang sarili ko. Masaya na akong uuwi sa Pilipinas ngayon. Kasama ko siyempre kayong lahat. <laughs> Para muli kong makita ang inay at mayakap. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ayan. So, another shirts. Ah, isa lang pala to. Ah, dalawa nga. More shirts here. Ayun. Actually, kasya kina ano to eh. Katatanggap ko lang eh. <laughs> Yung mga i-share agad. Kasi hindi ko man pwede suotin lahat. And siyempre, mabuti na alam ng ating uh, super mabait na ano, na sponsor. Kasya-kasya kay Kuya Lito tong sa. Okay. <laughs> Mukhang bubugbugin mo ako sa yellow ah. Sa yellow touch. Okay. <laughs> Wow. Alam mo, ang unang-una kong susuotin, ito. Kasi aside from the fact na ito talaga yung mga pinagpipili ko, pinagpipili ko sa Japan nun, ay bagay sa akin. Kasi mahilig akong, gusto ko yung mga shoes na medyo mataas ako ng konti, kagaya nito. And then, the color, and the, the combination, black and yellow. Tapos ay medyo bilugan para swak na swak yung paa ko. Yan. Thank you! Talagang parang sinadya, save the best for last. So hindi ko pa rin nasusuot yung iba. Malamang hindi ko rin muna masuot yung iba, pero ito, ay nako, isusuot ko na agad. <laughs> Ayun. Isa lang pala, no? <laughs> Yan, okay. So kahit medyo ano tayo, medyo nagdadalamhati, ay fight tayo. And then patuloy na nagiging inspiration yung mga sumusuporta sa atin, whether may pag-gift or whether wala na nanonood lang, ay mahal ko po kayong lahat. And uh, I'd like to take this opportunity para sa iba pa nating mga kaibigan na nag-share, para naman sa ating kaibigan na si Inay BANAK. Makakarating po ito sa kanila, dadalhin natin mamaya. And then yung shopping ni Mader, may kaunting madadagdag pa. So isa-shopping natin si Mader, dapat kasi this week. Pero yun nga, nawala si BANAK. So pagkatapos nung ano, Nang mailabas na yung kanilang sakit sa dibdib at maisayos ang lahat, dadalhin na natin si nanay sa isang supermarket para i-shopping. Mula pa rin po sa mabubuti ninyong puso. Yan. Salamat po.
Nasa ito, baby.
Yan, ito yung ating pamangkin at meron siyang uh, maliit na.
<laughs> Pasok po.
Wow! Sa mami at sa ano ba yan? Itlog. Tapos may mga luto ka rin ulam.
Opo.
Ah, meron ding ilan ano? Adobo? Ano gari?
Ham hamonada po, tito.
Adobo nga ba ka? Tapos is isdang ginataan.
Kakaunti na. Opo. Yung sinain ko muna.
Dalawa na lang ano?
Lumpia.
Ah, at saka lumpia. Okay na yan. Okay, so yan. Niluluto na nilang lumpia. Umorder kami ng anim. Napakalinit po ng kanilang lugar. Wow, smells good.
Ano na dito? Akin munang steam.
Okay. Okay. So yun, eh, inaayos na yung ating mami. First time ko magmami after ano? After twenty-five plus years. Kasi may, may, may mami ng nanay ni ano. May mami ng nanay ni Dexter noon. Iyon. So natikman ko yung mami nila. Magkano lang mami na parang sampung piso. Tapos may mga chicharon, mga ganun-ganon. So ito na uli yung ano time na kaya nga sabihin natin ng mami. Siyempre with feelings. Kasi nga after ilang dekada, di ba? Eh, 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 nabundat na tayo sa ramen, nabundat na tayo sa mga lomi, at sa mga, ano pa ba may mga sabaw? <laughs> So, titikman natin to siyempre at na-miss natin. Kayo ba? Kailan kayo huli nakakain ng mami? Or lagi-lagi? <laughs> Amoy na, amoy na. Ayan na. Iyon, sarap. Yan. Sarap. Ayan na. Ayan na.
Okay, Dexter.
Ayan. So ito ay ano yan, veterano yan sa mami. Diyan ako, diyan, diyan ako, diyan ako darling as. Kaya, titingnan natin sa expert kung anong magugustuhan niya.
Parang nabaligtad yata.
Ah, nagbaliktad ba? Ah, sige yan. Ano sa akin? Kasi nagpapili ako ng mas mas malaman para sa ating kalusugan.
Kasi ayaw ni Tito masyadong mga...
And lumpia and egg. Charot, charot, charot.
Yun.
Ayun, meron pa ako.
Okay, eto na. Ah, kailangan pa pala ng mga ganito nga pala. Kailangan natin ng kalamansi. Hindi ka naglagay ng kalamansi.
Mawawasak ng mami, masarap mami kung walang kalamansi.
Okay, so yan ay from the expert. Dahil dyan sila lumaki sa mamian. Ah, lumaki pala silang may mami ang nanay nila. Okay.
Nang marinig ito ng babae, agad siyang nakaunawa. Malaki ang posibilidad na ang pagkamatay ng kanyang kapatid na babae ay may kaugnayan sa tamang edad.
Mamaya natin siya tatanungin kung ano ang kanyang ano, rating.
Pinatay niya ang kanyang kapatid. Ngunit nang kumuha siya ng abogado ay isinampa ang kaso dahil sa sobrang kapangyarihan ng kabilang panig. Nawalan ng sapat na ebidensya ang ikalawang binata at siya ay pinalaya. Ang batang babae ay ginastos ang lahat ng ipon upang makahanap ng social mate.
Okay.
Nagtanong siya sa
Lagyan natin ng bawang ngayon.
Inayos niya ang batang babae upang magmukhang pag-ibig ng chairman.
Eto.
Nang makita ng chairman ang batang babae, ang siyang pumunta sa tindahan ito para kumain ng noodle. Kailangan ng may-ari ng bahay. Inutusan akong tumulong. Mangyari po, maupo kayo. Nakita na ang chairman ay nangungumaling na. Kaya't naglagay ang babae ng tubig. Gumastos ang anak ng tatlong caregiver na ito.
Arte.
Ang batang ito ay mahilig maglaro ng putik kaya sinuportahan siya ng kanyang mga magulang at ginawa ng niyang tumakap upang maibahagi ang kanyang mga likhang putik na nagpasikat sa kanya sa kanyang pagiging malikhain. Ngunit isang araw, sinabi niya ng ina at hindi inaasahan ng kanyang magulang.
Sa mga taga-Calapan, pasyal kayo dito.
Sasaya ka ba sa beauty fair na ito?
Masarap. Malinis ang lugar. Kahit may pa isa-isang ganyan, pero natu- ano lang yan, natural lang, nasa labas tayo. Okay, pa tayo na. Lumpia. Kaya ko si pang bumili. Thank you, darling, ha. Yan. Isasama na lang sa aming bill. Charang. Malakas to dahil may mga nagbabasketball dyan, mga naglalaro, syempre dito pupunta.
Mga ganitong oras kasi.
Eksaktong tapat na tapat. Dahil wala kayong suka? Parang masarap yan din, eh, ano?
Opo, wait lang po.
Okay.
Meron po.
Hindi tayo na suka.
Sa loob, kaya agad niyang tinanggal ang tubig mula sa pool. Sa pagkagulat niya, natagpuan niya ang maraming baby crocodiles sa loob. Ito nga ay kanyang ibabalik sa wild, at ngayon, ang nais lang niya ay i-share mo ang video na ito.
Iyon.
Meron pa. Pag ako naka, ano, uuwi ako doon isang araw. Anong gagawin mo? Kakain ng mami. Dahil ng kakain ng mami. Pamasahe mo laki-laki.
Namiss ko to.
Lunes kasi ang
Ay, sige, natikman natin ang kanyang mami. Nakatikim tayo ng mami pagkatapos sa mahabang panahon. Okay, ito yung pamangkin ko. Ayan, pampinsan ah.
Hello po.
Pinsan ko ang kanyang, tama ba ba?
Tatay.
Pinsan ko ang kanyang ama. Ayan. <laughs> Let's go.
Bye-bye.
Sige, Ann.
Nakaabang. Kuya Dex!
At teka, teka, oh. Oh, to, teka, oh. Ah, teka, ah, Ah, dito tayo. Tayo po ay papunta maya-maya ng konti sa kay BANAK. Yun. Pero po padala yung aking kapatid ng mga biscuits.
Nasaan yung isa? Dalawa yan eh.
Nasa likod.
Nasa ka sasama ka ga?
Nalimutan ko pa payong ko.
Nasa ka ngayon?
Oo, kasama ko.
Nasa ka ngayon?
Nandito sa New City. Ah, din sa likod.
Ay, ang layo naman.
Likod ng New City niya ko. Ay, saan ako mapunta?
Ay, bakit ka baga umalis? Akala ko baga isasama ka.
Ay, masama nga ako, nagbayad na ako ng tubig. Galing ako doon sa Lazareto.
Ah, kasi...
Pagkagaling ko doon, din ako bumaba sa New City para makabayad ng tubig agad.
Ay,
Nalimutan ko pa nga rin payong ko sa kakape.
ay may, may, lakad, may, ay, may lakad ka pa o dadaanan ka namin dyan?
Sinabi ko dala. Daanan mo na ako din eh. Ready ako.
Ah, so sige, okay. Saan dyan? Saan dyan? Sa likod.
Din sa likod, sa likod.
Sasama daw sa Ate Malik. Papunta po tayo kay Richard. Ah, last night po ni Richard ngayon. Kaya dadaanan natin dito si ate. Andito raw siya sa labas.
Uh,
Ha? Ayun. Ayun ang pinagtetext na rin.
At ano na
Uy! <laughs> Parini na.
Milis.
Ano ka mo?
Walang kadala-dala si ako.
Ay, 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 may padala si, ano, si Mel Dedi. Bit-bit natin. Ayun. Nasaan pa yung isa?
Pagkagaling ko sa Lazareto, ako hindi na nagpababa at ako'y babayad ng tubig.
Ayan pala, yan ang isa. Ito po nga pala, yung, yung gamit ni Richard, ay matagal na sa sasakyan, nakakalimutan laging, uh, nakakalimutan ko laging isauli.
Piluka.
Dapat isasuli ko na sa kanya noon pa. Magtutumas na rin. Eh kung bakit baga hindi ko maibabababa, hindi ko maisusuuli. So kung di pa inulit ni Ira, oo nga pala ka ako, yung nga pala matagal na. So ngayon po natin dadalhin. Sabi ko nga kay Tex, ipalala niya sa akin mamaya. Mabuti nang naiitago yun ng kanyang mga kapamilya. Yung wig po na isinuot niya sa atin, na gusto niya akong mag, ano, actually hindi nakuha na ng video.
Thanks God, nakabayad ako ng tubig.
Na gusto niya akong mag, gusto niya kami, kaya dalawa yun eh. Gusto niya kami magtuloy-tuloy ng character. Na kagaya na napanood ni Ate Malen, kagaya na napanood niyo, ay uh, nasa bahay po.
Ay, nagpa...
So yun ay, uh, uh, minabuti kong nasa akin ah. At alam ko matutuwa siya kapag sinuot ko yun. Kaya, Banak, iniwan mo na ako sa ere. Dapat tayong dalawa mag-girl and girl lalo.
Bakit ka naman yung banak na eh?
Pero syempre ay, syempre ipupush natin yun dahil yun ang gusto niya. Kaya abangan niyo yan.
Ang dali namang nanawa sa earth.
<laughs> Abangan niyo yan.
Kalawak ba na rin barangay na rin?
Ayan, dyan tayo papasok sa kanto na yan.
Ah.
Okay, so ito na po yung gamit ni ano. Gamit ni Banak, namantsa na nga siya.
Oh.
Ay, nasa vlog.
Namantsa na siya. Nandito yung mga ano niya. Nandito yung yung kanyang make-up na, ayan.
Ah.
Natawa ng kaya dahil medyo bulok. <laughs> Yun na nga kaya, ayan, mga gamit niya.
Eh, mga damit-damit.
Ito yung pinagsusukot namin. So, ihatid na natin.
Mm.
Left and right?
Tawag dito, eh, may aasikaso yung anak pero wala ka bang mga picture din ng mga ano or ano para dire-diretso na?
Ako nilagay sa
Isa?
Nahati ko na si ate. At itatry kong bumalik mamaya. Si Dexter ay uuwi na yan at malayo pa. Baka sakali makabalik pa siya bukas. Hindi sigurado at may inaasikaso.
Doon pala ang misa niyan sa ano eh, sa Pachoco.
So, hindi na po natin mahihintay si nanay. Iwanan na lang natin to. And, uh, yun. Try natin bumalik mamaya. That may last night.
Bye-bye, Bana.
Okay po.